Ang masayang araw ng magkakaibigan, ang pabula ng ikalimang grupo. Sa isang masayang araw at sa ganda ng dagat, doon nagtipon-tipon ang magkakaibigan na sila Panda, Leon at Aso. Habang sila ay masaya na nag-uusap, biglang may naisip na ideya si Leon.
Mga kaibigan, may idea ako na siguradong magugustuhan nyo.
Ano naman yun, Leon?
At nagplano na nga sila ng mga dadalhin nila sa picnic na magaganap. Lumipas ang 2 araw, naghahanda ng mga gamit ang magkakaibigan na dadalhin nila sa picnic. Ilang minuto na paglalakbay papuntang dagat, sila ay magkasama naman ulit.
Magandang araw, mga kaibigan. Kumusta na kayo?
At patuloy silang naglakbay patungo sa dagat.
Malapit na tayo sa dagat at gustong gusto ko na maligo.
Ako din, gusto ko na ring maligo. Napakainit na kasi.
At dumating na nga sila sa dagat. Sila ay naglatag ng kanilang mauupuan at maya-maya ay nagpasya silang maligo.
Tara, maligo na tayo.
Kayo na lang muna, mauna ni Panda. Wala kasi magbabantay sa ating mga dala. Baka may masamang hayop ang kukuha nito.
Sige, basta sumunod ka maya-maya ha.
At naligo na nga si Leon at Panda. Maya-maya ay biglang nakaramdam ng gutom si Aso, kaya siya ay kumain. Masyadong napasarap ang pagkain ni Aso at hindi niya napansin na unti-unti itong nauubos.
Napakasarap talaga ng pagkain na ito.
Hanggang sa isa na lang ang pagkain.